Bapa, hehehe, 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 kaki kulit, kaki kulit, hehehe, adon, Serah bapa, beli, Serah sero, beli, sero, beli, beli, sero, beli, beli, sero, beli, ya, ha, beli, hehehe, Ya. Yeah. Begot. Oh ah. Oh, Ay, sara. Awai. Sarara, sara. Sarara, tetetan, tetetan. Ah, ah, ah. Ah, sige. Ah. Sara. Ah. ah. ah, Di chore mo soro eh. Hmm. may maligo nga kayo. Eh. <laughs> Tala ko delago. Nilolo ko si soro. dali Baba na. Ah, oh, mo. Eh. <laughs> Giat, okay, baba dali. Ah. Oh. Dali na. Hala. Patay ka ni Soro. Okay. Tingnan mo yung mata, oh. Dali, eh. Ah, diba? Okay. Dali. Nalalakay na ni Soro. Yan lang ako. Good morning sa dalawa kong baby. Hmm? Hmm? sa dalawa kong bibing mga beto ko. Ah, marunong ka ba? Thank you. Nangasar, porque siya ang nakakakit eh. Ah, tapos na.